Oy, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, babalik tayo ngayon dito sa Speedtuner Manila Distributor mga kamots kay Bossing kung saan tayo nagpapalit ng Speedtuner pulley. So ngayon mga kamots, magpapalit tayo ng uh, clutch lining tsaka bell naman. So bubuuin na natin yung set ng uh, Speedtuner C V T set natin mga kamots, no? Ayan. So ito na si BlackyBeat mga kamots, nakapwesto na. Ayan, so buti naman naabutan ko si Bossing kasi paalis daw siya ngayon. Ayan, so pakita ko sa inyo mamaya mga kamots yung ipapalit na clutch lining tsaka bell. Let's go. So ito yung ipapalit natin na bagong clutch lining tsaka bell from Speedtuner. Ayan, so pinag-ipunan ko rin to mga kamots, no? Kasi gaya nga sinabi ko sa inyo sa last video, eh, talagang isusunod natin palitan yung clutch lining tsaka bell natin. Ayan, so ito yung uh, bago nating clutch lining. Assembly na to mga kamots, kasama na rin siyang uh, clutch spring. Sabi ni Bossing is one thousand R P M yung clutch spring na nakalagay dito. Pero currently kasi mga kamots, yung kinabit niya nung nakaraan is one thousand five hundred. So bali magpapalit ako ngayon ng one thousand R P M. Ayan, dahil sa ito na yung nakalagay sa mismong assembly. Tapos ito naman yung bell niya mga kamots ng Speedtuner. Ayan, kulay pula. Ayan, tapos makapal din yung ano niya, yung reinforcement niya. Ayan. So yan yung mga papalitan natin. So bali ang mangyayari ngayon mga kamots, C V T set natin is naka full Speedtuner na siya. Mga papuli, bola, tapos mga center spring, clutch spring, clutch lining, tsaka bell. So naka full set na tayo. Except lang dun, ang matitirang stock na lang dyan mga kamots, yung belt tsaka yung torque drive. Ayan. Ito nga pala si Bossing. Uh, Bossing, shout out. <laughs> Ayan, buti na-accommodate tayo ni Bossing. Paalis daw siya ngayon eh. Ayan. Buti naabutan pa natin siya. Alright, so yan mga kamots, bali nabuksan na ni Bossing yung panggilid natin. So kung makikita nyo, uh, marumi na raw siya, sabi ni Bossing, kaya lilinisin na rin daw niya. Para pagkasalpak nung bago nating clutch lining tsaka yung bell, eh, malinis yung panggilid natin. Ayan, so matagal-tagal ko na rin kasing hindi napalinis yan mga kamots, no? Simula pa nung uh, huling bukas niyan yung Bagyong Carina. Ayan, so December na ngayon, eh, gusto natin na malinis yung panggilid natin mga kamots, kaya ayan, pinalinis na natin kay Bossing. Okay lang naman daw sa kanya. Mabilis lang naman daw yan. Alright, so ito yung uh, bago nating clutch lining mga kamots. Ayan. So meron na siya nakakabit na clutch spring na one thousand R P M. Ayan.
So susubukan muna, susubukan naman natin uh, mag one thousand R P M na clutch spring mga kamots, kasi na-experience na natin yung sa one five. Ayan, so maganda-ganda rin naman yung one five. Ito hindi ko pa natatry itong one thousand R P M. Ayan, sabi ni Bossing uh, dito sa one thousand R P M eh, wala ka naman masyado mararamdaman na delay. Ayan, so meron, although meron pa rin naman kahit konting-konti lang mga kamos, no? Pero malalaman natin yan mga kamos pagka naisalpak na to sa panggilid natin. Ang ganda ng color combination niya, oh, dilaw tsaka black. Tapos ito yung pinaka-lining niya mga kamos, ayan, color gray. Ayan, tsaka magaspang siya. Ayan, para siyang liha. Ito naman yung clutch uh, bell mga kamots na, yung uh, speed clutch bell ng Speedtuner. Ayan, so tinanggal na sa box ni Bossing. Pakita ko lang sa inyo mga kamos, no? So kung makikita nyo yung diameter niya, itong uh, paligid na to, itong bilog. Ayan, so ang kapal niya mga kamos, no? Ayan, so ang makapal yung reinforcement niya tapos na naka-welding. Ayan, tapos kung makikita nyo kung malapitan mga kamos, ayan, meron siyang uh, groove. Napakapino lang ng groove niya, oh. Ayan, napakalinis ng gawa. So excited na ako mga kamos na ma-experience yung uh, pagkapit nito doon sa lining natin mga kamos na. Ayan, so first time lang kasi natin magpapalit ng clutch lining tsaka bell. So galing tayo sa stock. Ayan. So excited ako sa magiging experience ko rito mga kamos na. Alright, so ito naman yung ano natin mga kamos, uh, nabaklas na stock na bell tsaka yung lining. So pakita ko lang sa inyo yung lining. Ayan, medyo mainit-init pa nga. <laughs> Ayan. So kung mapapansin niyo siya, makapal pa naman yung lining natin mga kamos, yung stock. Ayan, so stock pa rin yan mga kamos, simula nung kinuha natin si BlackyBeat sa kasa, yan pa rin yan. Hindi pa tayo nagpapalit. Clutch lining, clutch spring lang yung pinalitan natin. Ayan, so one thousand five hundred R P M yan. Dito rin yan sa Speedtuner pinakabit. Ayan. So ito yung lining natin, no. Medyo makapal pa naman siya mga kamots, no. thirty thousand pa lang yung tinatakbo ng motor kasi natin mga kamots. Pero ito kasing clutch lining, usually pinapalitan yan forty to fifty thousand kilometers. Ayan, base doon sa mga una nag-review niyan ng, uh, ng stock na clutch lining. Ayan, so four keeps na lang natin to mga kamos, tsaka tong bell. Gaya ng ginawa natin sa pulley, stock pulley natin. So nakatabi lang sa atin yung stock pulley natin mga kamos, no. Ito four keeps lang din natin to just in case na kailanganin pa natin bumalik sa stock. Ayan. So goods pa yan mga kamots. And then yung quality ng uh, stock bell natin mga kamos, ayan. So wala naman siyang bengkong or hindi pa naman siya na-oblong, no. Ayan. Okay pa naman yan. So four keeps na lang natin yan dalawa. Sasama natin doon sa stock pulley natin. Bali nalinis na yung panggilid natin. And then naikabit na rin yung uh, bago nating uh, clutch lining dito sa torque drive. Ayan. So isasalpak na lang lahat yan mga kamots para uh, matapos na. So hindi ko na pinakita, pinakita sa inyo yung process ng paglilinis mga kamots ha. So alam naman nyo na yan, alam nyo naman na yan. Ayan. So excited na talaga ako mga kamots, no? Ayan. So mamaya test drive natin to and then bibigyan ko lang kayo ng quick feedback kung ano bang mga naging pagbabago mga kamots na nagpalit tayo ng clutch lining tsaka bell. Ayan.
A few inches later.
So yan mga kamots, bali natapos na nga uh, isalpak lahat ng C V T parts natin. So ito na yung pinakabago nating bell tsaka yung clutch lining naka uh, salpak na rin mga kamots, no? Uh, ganda ng color combination niya mga kamots, no? Dilaw tsaka pula. So itong belt parang tumerno dito sa ano natin, sa Y S S natin na shock absorber. So, bali tapos nang gawin si BlackyBeat. So as usual, test drive muna ni Bossing yan bago ipasa sa atin. Ayan, so siya muna magte-test drive mga kamots, no? Ayan.
Magat agad.
Uh, sabi ni Bossing mga kamots, kagat daw agad pagka-throttle. So ganun talaga mangyayari mga kamots, no? Kasi galing tayo sa one five tapos bumaba tayo sa one thousand R P M na clutch spring. So expect natin mga kamots na yung delay niya hindi na siya ganun ramdam kasi mas bumaba na yung R P M natin, one thousand from one five. Ayan. So tinest drive muna ni Bossing yung motor natin.
Yeah.
<laughs> Kamusta?
Ganda. Testing mo.
Ganda. Mm. Oh, so okay. So tayo naman magte-test drive mga kamots na. Alright, so ayan mga kamots, bali na test drive na natin si BlackyBeat natin. Ayan. Quick feedback lang mga kamots. Gaya na sinabi ko sa inyo, yung delay niya, uh, medyo nawala na mga kamots kasi nga galing tayo sa one thousand five hundred R P M na clutch spring, and then yung uh, since nagpalit tayo ng bagong lining, kasama na doon yung clutch spring na one thousand R P M doon sa mismong assembly. Ayan. So bali ang, ang, ang experience natin mga kamots, eh goods na goods naman mga kamots, no? So kapit na kapit agad yung uh, lining natin mga kamots, no, dun sa bell. Overall experience natin mga kamots after natin magpapalit ng clutch lining tsaka bell, eh goods na goods naman siya mga kamots, no? Okay na okay siya para kay BlackyBeat. Ayan, so medyo nanibago talaga ako. So kung nanibago ko sa bagong pulley natin mga kamots, yung pinakabit natin na una, uh, mas nadagdagan yung uh, satisfaction ko nung nagpalit tayo ng clutch lining tsaka bell. Ayan, so yun. Balik na tayo kay Bossing para makapagbayad na tayo. So yun mga kamots, bali nakapagbayad na tayo dito kay Bossing. So again, shoutout ulit sa M M S, uh, Mickey Muscle Speedtuner, Manila Distributor. So sa mga gustong uh, bumili ng mga pyesa ng Speedtuner mga kamots, again, message nyo lang yung Facebook page nila. Ito, slash ko na lang sa screen.
Ayan, so message na lang kayo mga boss kung gusto nyo uh, mag-avail ng mga Speedtuner products like sa C V T sets. Ayan, tapos nagbebenta na rin si Bossing ng mga shocks. Ayan, mag-inquire na lang kayo sa kanya. Ayan, so bali nang nagastos natin mga kamots is three thousand plus kasi nagpalinis pa kasi tayo ng panggilid, tapos nagpapalit din tayo ng slide piece. Uh, presyo ng clutch lining mga kamots is one six fifty mga kamots yung clutch lining assembly, tapos yung pinaka-bell is one thousand three hundred pesos lang. So yun yung uh, presyo ng uh, item na binili natin dito sa M M S or Ma- Mickey Muscle Speedtuner Manila. So maraming maraming salamat kay Bossing. Ayan, shout out kay Bossing. So sa mga gustong mag-avail ulit mga kamots Speedtuner, ayan, dito lang sila. And then yung pinaka-address nila, pa-flash ko na lang din sa screen. So sana nabigyan ko kayo ng idea mga kamots. Ayan, so bali naka uh, Speedtuner full C V T set na tayo kay BlackyBeat. Muli maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.